Hey, what's up? Welcome back again mga kaprobinsya, mga ka-farmer, mga idol. Dito tayo ngayon sa Lapulapu City, particularly sa Maribago. Tara, pupunta tayo sa meron daw ditong beach house or resort na napaka-affordable, maganda yung ambience at saka pwede magdala ng family. Maraming nagti-team building dito guys. Nung last time na abutan ko, may taga Skygo, may taga UNTV, may maraming mga company nag-team building dito. Wala yatang corkage sa pagkain, tatanungin natin mamaya. May drink sila, may available naman na water, may mga inumin. Tara, samahan nyo ko, pupunta tayo sa Karancho Beach House dito sa Maribago. Nandito pa tayo ngayon sa saan to? Mactan. Okay, right after Mactan guys, Maribago na siya. Karancho. So ayan, abangan nyo, panoorin nyo para hindi kayo maligaw. Ito mismo ang dinadaanan natin ay galing to sa Airport Road, no? So kung galing kang Manila, galing kang Davao, paglapag mo ng eroplano, sa likod lang yata, likod lang ng airport. Pero kailangan mo itong ano, baybayin, may passenger jeep naman, multicab o kaya taxi. Ayan. Kung galing ka namang Mandaue, Cebu, dire-diretso na yan. Ito, andito tayo sa Mactan. Ito na yata boundary eh, no? Ayan guys, samahan niyo ako guys, ha. Punta tayo sa Maribago, Karancho Beach House in Maribago, Lapulapu City. White sand siya, maganda. Maraming mga cottages na pwedeng ma-rent. Meron ding overnight na hotel sa loob. Okay. Merong billiard hall. Merong, ano pa bang meron? May table tennis. Yun. Ayan guys, nandito tayo sa Mactan. Ito yung itsura ng Mactan. So binabaybay natin ang kahabaan ng Mactan Road, no, dito sa Lapulapu City. And kung mapapansin nyo, kadalasan ng mga store dito is naka-Koreano na yung language nila, no? Kasi maraming Koreano dito guys. Jumbo Spa. Ayan, no. So mga Korean yung nakaukit. Hindi ko maintindihan eh. Ayan, oh. Ano sa'yo? Ayan. <laughs> So, papasok na tayo sa Maribago. Ayan, mga naka-Korean yung ano, tinan mo, Korean yung Mga signages ng mga tindahan.
Dito lang tayo sa Korea.
So parang nasa Korea ka na yata. At saka nakakamangha guys, no? Yung mga guys, yung mga nagtitinda dito, mga nagtitinda ng prutas, magaling na sila mag-Korean. Oo. Kala ko mga Koreano eh. Kulang ano na lang eh. Sisingkitin na lang yung mata. Pagkasingkit sila, kala mo Koreano nagbibenta ng mga prutas eh. Nagko-Korean talaga sila. Magkano yan? Ano ba? Magkano yung prutas? So dito sa The Mart, it's a 24-hour na Korean restaurant.
2.8.
I mean Korean grocery store. Yan. So The Mart Maribago. So Maribago na tayo guys ha. Nandito na tayo sa Maribago. Itong road naman na ito guys is connecting ito sa CCLEX. Now connecting ng SM Seaside. So pwede mo talagang baybayin ito, dire-diretso na to. Dire-diretso na to sa SM Seaside via CCLEX. Diretso na sa Carcar City kung gusto mong magpasyal doon sa Paras Lechon sa Carcar, pwede na dito dumaan. Ayan oh. Maribago. Lapit na tayo. Ayan. So ang pinaka-landmark natin para hindi ka maligaw is yung McDo, no? In English, McDonald's. Oh, grabe. Sa atin yan, McDonald's. After ng McDo, guys. Ayan, after nitong McDo, oh, may Save More pa. Save More, ang harap ng Save More Maribago is ang McDo. After ng McDo, lampas na ba tayo, Ken? Hindi pa. After ng McDo, malapit ka na dyan. So after ng McDo, meron pang AGI Hotel, Resort Hotel. Maganda rin dito guys, oh. Yung hotel na ito, maganda yung accommodation. May swimming pool, may beach din sila. But right now, we're going to Karancho Beach House. Abangan nyo ha, puntahan natin. Sige, dire-diretso na lang tayo para wala nang cut. Para makita nyo yung daan. Ayun, ang pansinin nyo, naka-Koreano yung mga signages dito. Hindi ko mabasa. Hindi ko maintindihan ang sulat. <laughs> Ayan o. Oh, guys ah. So, magpapasalamat tayo sa mga kapwa, ka-farmer natin dahil nandito binabagsak yung mga prutas. Saging. Hindi naman gaano kamahalan eh. Ibig sabihin, hindi nila tinutubuan ng malaki. Ayan oh, mga naka-signages oh. Mga naka-Koreano na.
Ayan. So may konting traffic. And right here, right now, ayan. Ayan guys, so andito na tayo nakarating sa ano, may J Park Island. Nako, lumampas tayo. So, chinek natin sa ano, kailangan natin bumalik. Chinek natin sa Google Map, ang Karancho Beach House ay harap lang pala ng tawag nito. Harap lang ng Save More. Oh my God. Hindi ko na-check. Harap lang ng Save More. Medyo naligaw tayo. Ooh, ano ba yan? So, naligaw tayo guys, no? Kasi ngayon pa lang ako nakapunta dito eh. Pangalawang balik ko pa lang yata eh. Ayan, ayan, ayan. Balik tayo ha. So, pero andito pa rin tayo sa Maribago guys. Hindi naman tayo nalayo. Before pala ng EGI Hotel. Ayun. Before ng EGI Hotel. Kung galing ka ng airport. Kapag galing ka ng CCLEX, ng SMC side, after ng EGI Hotel ang Karancho. Ayun, medyo lumampas tayo ng ano guys, mga 500 meters. 500 meters. Oh, ayan, so mga 521 meters. So ayan na, kita ko na. So landmark pala talaga is McDonald's at Save More. Harap mismo ng Save More, adjacent ng konti. Ayan, sa harap ng Save More, yan ang Save More. Andito na yung, yan, entrance. Yan, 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 yan. Karancho Beach House. Yan guys ha. Pakita natin sa yung harapan. Yan, Karancho. Ito yung entrance. Pasok tayo, no? So makikita mo yan, may Cuisina 6015. Oh, ayos ah. So ayan, natin. Pasok tayo. Ito yung Karancho Beach House. Medyo hindi masyadong matao pa ngayon. Mamaya pa yan mga lunchtime. Nung nakaraang punta ko dito, puno ng sasakyan to dito eh. Punong-puno talaga. Ayan oh. Ganda, di ba? So, maaliwalas, maluwag. Oh, may lechon. So, parang imbitado yata tayo. Ayan guys, may lechon oh. Nagbababa sila ng lechon. Tara, dito tayo.
Sarap din ah. Makikikain na lang siguro tayo guys. Okay, baba tayo. Puntahan natin yung kanilang reception. Let's go. So ayun guys, na yung lechon kanina nakita natin, Maxim pala yung nagdi-deliver oh. May mga nag-ano dito. Tanungin natin kung pwede tayo mag-vlog sa loob ah. Ayun guys, ito yung loob ng Karancho Beach House oh. So diyan pala yung hotel. So ayan, dito yung daanan natin. Let's go. Tingnan natin. Meron silang kubo dito guys. Ayan mga idol, mga ka-farmer. Ito yung kubo. Uy, teka, teka, tulungan natin. May nagdi-deliver ng tubig dito. Up, saglit lang boss. Tulungan kita boss. Up. Ayan, ayan. Ito guys, tulungan natin to guys. Okay, saan yan? May tindahan doon boss?
Meron, meron.
Oh, may tindahan pala doon.
Hello guys.
Ayan, daming tubig na yan ah. Le Mineral. Ah, yan ba yung ano boss? Yan ba yung imported na tubig?
Oo.
Okay.
Philippines kasi ito eh.
Good morning. So, yan, dami palang cottages. Napaka maaliwalas dito guys. Oh, Karancho Beach House. Wow. Ayan. Beach house. Sir, good morning. Daming tao ah. Eh, ganda ng beach guys oh. Parang dagat. Maalat yata beach dito ah. Oh, teka lang, tulungan natin si sir na nagdi-deliver. Oh, yeah. So ito yung Karancho Beach House. Wow, may jet ski oh. Boss, magkano renta ng jet ski, boss? 2.5?
30 minutes.
30 minutes? Hindi, pwedeng, ano, 2499. 2.5 <laughs> guys, oh, 30 minutes pwede kayo dito. Nako, mahaba na yung 30 minutes ha. Malayo-layo nang marating nyo yan. Makapunta na kayo ng Bohol niyan. Tsaka meron pang ano, oh. Oh, may mga water activity talaga. Ayun oh. Ayos ah. Ito yung kanilang store mismo nandito. Diretso ka. Ito yung store nila. So walang problema pala guys. Meron silang binibentang tubig. Merong Lay Mineral. Lay Mineral. Ayan. So kapag nauhaw ka, bibili ka lang ng Lay Mineral oh. May banana boat sila. May jet ski.
May cottage, ayan. Sa dito guys, no, daan tayo dito. Meron pala silang may mga tindahan dito sa loob. So merong, ayun oh, may milk tea, may shake, may fries. Merong function hall. May mga kubo. So hindi naman mainit dito. Ayan oh, malilim lang, may mga malalaking kahoy. So ito na yung kanilang entrance guys, no. Dito tayo sa entrance. Ayan, may parang may barbecue ano yata dyan eh. Ito naman yung kanilang sports area. May basketball court. Meron silang billiard hall dyan. May table tennis. Ito yung kanilang reception area. Tapos doon tayo dumaan kanina. Alright. Thank you so much guys. Thank you for watching. Pasyal kayo dito sa Karancho Beach House. Napakaganda. Yan guys, napakaganda ng beach talaga dito. May for rent jet ski, no? 2,500 per 30 minutes. So pwede talaga dito mag-celebrate. Ayan, ayan yung EGI Hotel dyan. Tama ba ako? O sa kabila. So may mga for rent sila dito na pambata. May life jacket. Ayan, banana boat. So marami pa yung mga pwedeng pagkaabalahan dito, mga water activities. Ayan, thank you for watching guys. See you sa Karancho Beach House.